Kung ulam at pulutan lang din naman ang pag-uusapan, Beros, eh hindi talaga mawawala ang inihaw na bangus. Pero itong sikat na sikat at trending na bagong bukas na nagbebenta ng inihaw at boneless na bangus ay hindi lang inihaw ang mai offer sa atin.
Sin.
Sinubukan nga namin itong kanilang mga bestseller tulad ng cheesy baked bangus, classic kamatis bangus, at ang kanilang pangmalakasan na rice meal tulad ng bangus sa gata, bangus sa bistek, bangus ala pobre at bangus inasal. Ito nga ang bagong-bagong bukas na Mister Dagupeno na sikat na sikat dahil sa kanilang inihaw na boneless bangus.
Sal. Ay.
Ayo, Beros, nagbukas na sila sa Cabagan Isabela at matatagpuan lang sila dito sa Barangay Ugad, Cabagan Isabela. Nasa gilid lang sila ng Centro Mall Cabagan. At ito nga, sa halagang three hundred fifteen pesos lang, matitikman na itong kanilang classic inihaw na bangus at sa halagang three hundred fifty pesos naman ay matitikman na itong kanilang cheesy baked bangus. At ito naman sa halagang ninety pesos lang, matitikman na ang kanilang mga rice meal tulad ng bangus sa gata, bangus sa bistek, bangus ala pobre at bangus inasal. At bukod nga dyan, Beros, meron din sila ditong gourmet bangus in tomato sauce, fermented shrimp paste, gourmet bangus Portuguese style, sauteed shrimp paste at Mister Dagupeno achara. At para malaman kung pasado ba ito sa ating panlasa, tikiman time na mga boss. Alright, Beros, for today's video nga, andito tayo ngayon sa Cabagan Isabela para itry itong Mister Dagupeno dahil andito na nga sa Cabagan Isabela. Tama ang narinig nyo. Siyempre kapag narinig natin yung Dagupan, una talagang pumapasok sa isip natin eh yung bangus. Kasi dyan sila kilala eh. Dyan matatagpuan ang mga nagsasarapang bangus. Ngayon, itatry natin itong kanilang classic na extra sa laki, itong Mister Dagupeno na inihaw na boneless bangus at ang kanilang cheesy boneless bangus. Una natin titikman sa kanilang solo meal ay itong kanilang bangus sa gata. Grabe ang bango. <laughs> Nangangamoy na dito sa sasakyan yung ano, yung amoy niya. Pero okay na okay lang kasi ang sarap naman ng amoy. So yung kanilang bangus sa gata, kung makikita niyo yung ganyan, ano, meron siyang tatlong um, onion rings, tapos meron ng kasamang kanin, tapos yung boneless bangus, syempre andyan na rin. At ito ay nagkakahalaga lang ng ninety pesos. Syempre, ano pa ba yung unang paborito ng mga mahihilig sa bangus? <laughs> Syempre, yung kanyang tiyan, di ba? So, mm, the best to. So talagang boneless siya, no? Kasi wala, wala talagang nakikita ano, wala akong nakakain na wala akong nakakain na buto ng bangus. Ayan, syempre, meron din sila ditong beefsteak. ninety pesos lang din to. Meron na rin itong kanin, meron na itong isang malaking bangus, meron na rin itong onion rings at saka spring onion. Ayan, onion rings ba? Tama ba ang sinasabi ko? Tapos meron na rin kasamang uh, garlic. Bango rin siya eh, pero mas mabango yung kanina. Uy.
Ano? Pare, panalo to. Rate ko dito, perfect ten. Pati yung sa kanina, perfect ten yun. Ito naman yung kanilang ala pobre na bangus. At kung makikita nyo, meron siyempre, andun pa rin yung bangus. At saka, actually guys, yung part ng kanilang bangus, halos yung tail ba ito? Nasa tail part na siya eh. Di ba kapag tail part eh mat matinik na yan? Pero nung kinakain ko, wala siyang masyadong tinik guys. Tapos, dun sa ala pobre niya, meron tong sauce, special sauce. Di ko alam kung anong tawag dito. Pero meron na ditong garlic, tapos spring onion. Tapos syempre meron pa rin kanin, ninety pesos pa rin to. Ayan, check natin, tikman natin. Mm. Mm. Okay din to. Medyo savory lang to, ng konti. Kasi dahil dun siguro sa sauce na nilagay, I'll give this nine out of ten. Compare dun sa dalawa. Yung dalawa kanina, perfect ten yun. Panalo yun. Ito naman, meron naman silang tinatawag dito na inasal na bangus. At nineteen pe-, ninety pesos lang din ito. Meron itong kasamang kanin. At ang huli natin titikman ito ang kanilang inasal. At parang fried siya. Tignan nyo naman. Meron pa rin itong garlic, meron pa rin itong onion, tapos may spring onion, tapos may kanin. At syempre meron pa rin itong bangus. Actually sa tail part talaga siya. Nagtataka ako kung bakit wala akong na-, nakakain na malalaking tinik. Kain. May tinik konti lang. Panalo rin to. Sa apat na natikman ko, Bieros, ang pinaka nagustuhan ko yung bistek at saka yung bangus sa gata. Panalong panalo yon. Yun yung recommend ko sa inyo. Pwede nyo rin try yung dalawa kanina, yung ala pobre at saka yung inasal. Goods din naman siya. Siguro iba lang talaga yung taste ko, iba lang talaga yung gusto ko. Pero para sa akin yung bistek at saka yung bangus sa gata yung panalo. Tapos ito naman yung kanilang classic na extra, yung size niya is extra. I-check naman natin. So ito meron tong kamatis. Alam niyo yung, yung classic lang na bangus na iniihaw natin, ganun din ito.
Ano pang hinihintay nyo, Biyahero? Sumugod na kayo sa pinakamalapit na Mister Dagupeno at para naman sa mga kababayan natin dito sa Isabela, meron na silang branch dito sa Cabagan. Yun lang, Biyaheros, mabalo.